Hello po! Magandang araw po. Ngayon, nandito naman tayo sa Kusina ni Chong. Magluluto tayo ngayon ng pork humba. Mga original na pork humba. Haka, umpisa na natin. Okay po, nandito po yung ating pork na bandang balikat ng parte ng baboy. Ito sa bandang balikat. Atin po ito imamarinate. Nandito po lahat ng mga sangkap. Kailangan natin muna ito ma-marinate at least mga isang oras. Okay, umpisa na natin mag-marinate. Lagay natin dito. Yan. Una, lagay natin ng suka. Suka. Toyo. Sunod, oyster sauce. Konting bawang. Yan. Paminta. Pamintang durog. Tapos, asukal na pula. Tsaka itong dahon ng laurel, pampabango. Tapos itong star anise, 3 piraso. Pampadagdag aroma yan. Yun. Pagkatapos atin himas-himasin, baliktarin para manuot yung mga sangkap magkabilang parte ng ating baboy. Yung ganyan. Imamarinate natin ito ng isang oras.
Balik-balik rin. O pansamantala, tayo ay mag-break muna. Okay po, pagkalipas ng isang oras ng ating pagmamarinate nitong ating linulutong pork humba, ay atin na itong ipagpapatuloy itong ating pagluluto. Sa ngayon, kailangan natin patuluin dito sa strainer para matanggal yung ano. Tapos ito ay atin muna iba-brown dito sa kawali. Maglalagay tayo dito ng chicken oil. Konti lang. Tapos pag mainit na, bago natin i-brown. Ayan, ganyan. Konti pa, konti pa. Tapos atin baliktarin. Yun. Yan, may brown na oh.
Tagiliran, ganyan. Kabila. Okay. Hanguin na natin itong isa naman. And then, itong isa. Ito na po yung ating pangalawang binabrown natin, yung ating pangalawang gagawin natin pork humba. At tayo ay maggigisa na. Ngayon, dyan din tayo sa kawaling ito, babawasan lang natin ng mantika. Bawasan natin ito ng mantika. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Okay. Okay. Tuloy. Ngayon, ipagpapatuloy na natin, magigisa na tayo ng ating bawang at sibuyas. Maglalagay tayo ngayon ng star margarine para maging malinamnam yung ating linuluto. Star margarine ang ilalagay natin.
Ihulog na natin itong bawang. Gisa-gisa. Ihulog na natin itong sibuyas na pula. And then, ihulog na natin itong ating pork humba. Mabigat. Yun. Bali, 2 kilo po ito ang ating ginawang pork humba. Ito na po. Tapos, ilagay natin yung pinagbabara natin kanina, yung pinaka-sauce. Okay. Magdagdag tayo ng mga 2 cups sa tubig. Nak, lagyan mo ng tubig to. Para mapalambot natin itong ating pork humba. Lakasan ang apoy. Tapos meron pa tayo dito, pangpalinamnam talaga, meron tayong panutsa dito ng pampadagdag linamnam. Panutsa. Yan pong original ang nilalagay ng mga sinaunang naggagawa nito sa parting Bisaya. May panutsa po silang nilalagay. Okay? Mag-add tayo ng tubig.
Tapos, palambutin natin to. Siguro mga 45 minutes lang, malambot na ito. Okay, magbabalik tayo. Okay, tingnan natin. At ating babaliktarin. Nakaka 15 minutos na tayo. Kailangan natin baliktarin. Yun. Oop. Dandahan. Yun. Kailangan natin baliktarin. Tapos mag-add tayo ng isang cup na tubig. Okay, takpan uli. Okay, magbabalik tayo uli. Okay po, pagkalipas ng isang oras mahigit ng ating pagpapalambot itong ating pork humba, ito na, malapit na natin hanguin. At magpapalamig lang tayo, mamayang kunti, magpupunta na tayo sa tikiman portion. Magpapalamig lang tayo. Ito'y luto na to. Talagang malambot na malambot na to. Mahigit isang oras at 10 minutos ang ating pagpapalambot dito. Medyo may katigasan ng ating baboy. Okay, papalamig muna tayo. Ito na po yung ating finished product ng pork humba na masarap. Ito po yung original na pork humba na wala po itong bulaklak ng saging, wala po itong pineapple juice. Ito po ay talagang suka, toyo, at saka panutsa, at saka iba pa mga sangkap. Ito po yung original na pork humba. Tikman natin. Alinamnam, masarap. Nag-aagaw yung asim at saka yung tamis. Okay, ang sarap. Try nyo ito. Hindi kayo magsisisi. Mga kabarangay, mga kababayan, ito na po yung ating finished product ng ating pork humba. Ito na po yung ating finished product ng ating pork humba. Sana kung nakarating kayo doon sa dulo ng ating video ito, at kung magustuhan po ninyo itong lutong ito, sana po paka-share, pa-follow para marami makapanood. Maraming maraming salamat sa inyo. Salamat po ng marami. Thank you, thank you.